Hello guys, good afternoon. Ayan, kaloka. Gumanda tayo dito sa cellphone. <laughs> Ganda ng pagka-filter, kaloka. So ayan, <clears throat> back tayo dito sa content. <laughs> Kaloka kasi ako sa ano ko. Gumanda ako, <laughs> charot. <laughs> Pinakinis ang mukha ko. Ayan. Minsan nagpepeke kasi to eh. Linaglagyan ng butas yung mukha ko kaya. Pero dito pinaganda ko, charot. Kaloka naman tong cellphone to. Pinapatawa ako. Ayan. So, back tayo sa topic ko. Ayan. So, Biyernes ngayon. Yung panahon niya, hindi mo maintindihan. Kasi papasok na yung winter. Okay. Yung kinagat ko yan, tapos naging singaw na siya. Ah. Nakagat ko nung minsan, so naging singaw siya. So, nakagat ko na naman kanina. Biglang lumaki kaya. Parang ano siya. So, ayan. So, Biyernes ngayon. Ayan. Nag-beddings ako. Para malabhan ko yung mga ano. Then, yung panahon niya, hindi mo maintindihan dahil nga papasok na ng winter. Actually, nasa autumn na. Kaso nga lang, yung panahon niya parang this week, mainit. Yung katamtaman lang init. Nakapagpapatuyo pa tayo ng mga damit. Pero this day na, parang ano na, papasok na talaga yung winter na. Kaya buti na naayos ko na yung mga pang winter, yung mga pang summer na ligpit ko na. Pero tawag ba dito? Nang-iwan na ako ng damit na pang summer just in case na mabago yung panahon nga. Kaya nga nabago. Nabago nga. So, may magamit yung mga anak ko. Tapos magamit pa yung asawa. Ako na, nagsusuot na ako ng minsan ng mga lanang damit. Lanang tawag dito. Mga damit na ano, para sa protection sa taglamig. Kaya yan. Dahil mahina yung ano ko ng taglamig. Dahil nga hindi ako, tawag ba dito? Nung nanganak ako, wala akong pahinga, kumbaga. Tawag ba dito, nakalimutan ko na eh. Wala akong pahinga. So, sa awa ng Diyos, ayun na nga. <laughs> Medyo lamigin na pag ganitong papasok ng ano. So, first floor pa kami. Ayan, malamig. Then, dito sa labas, kumbaga, mapuno siya. So, bali sa summer siya, presko ang hangin. Pero, hindi masyadong mainit. So, pag ganito namang, tawag dito, pag ganito namang taglamig na, malamig dito sa bahay. Malamig na. So, then, dun sa baba, kumbaga, libero siya sa baba.
Tawag ba dito yung libero? Basta libero. <laughs> Kumbaga walang ano sa ano. Kumbaga may space pala. Hindi, may ibang ano pa yun words. Hindi lang space. Kumbaga dun sa baba libero siya. Na example ko, dito sa taas namin, 'di ba, bahay na. So may mga heater dito naman sa baba namin, wala. So kung siguro kung may bahay dito sa baba namin, hindi siya malamig. Pero dito sa baba namin, tawag dito libero nga, <laughs> libero, kaloka. So, ayan na nga. So, ayan. So, naglaba na ako, linabhan ko na lang, nag-change na ako yung mga bed ng mga anak ko. So, ayan. Nakailang ulit akong, tawag dito, nakailang ulit akong isentrifuga para lang mabilis matuyo yung mga nilabhan ko. Kasi ngayon, mahirap na magpatuyo ngayon. Ang mahirap pa dito, pag hindi matuyo yung mga nilabhan ko, kahit lagyan mo pa ng maraming pabango, yung parang downy ba sa atin? Kasi dito tawag namin amorbidente. Okay. Kahit anong lagay ko ng amorbidente niya, yung downy niya, kung hindi masyadong matuyo, ano yung amoy. Kaya yun. So, inulit-ulit ko siyang isinentripuga para madali siyang matuyo. Then, may kunting ano lang ng araw. So, medyo madali pa yung matuyo. Lagi ko na lang siyang binabaliktad para madali siyang ano. So, then, ayos-ayos na. Ibabak yun yung sala. Ganun ang routine ko dito. Dito sa loob ng bahay, minsan nakakaboring, minsan nalulungkot dahil wala kang kausap, wala kang, minsan iniisip ko parang gusto ko na magtrabaho. Kaso nga lang, walang mag-asikaso sa mga anak ko pag kahit sabihin mong half day lang yan o ano, pero just in case na emergency sa school nila, sinong kukuha, diba? Kaya magtiis-tiis na lang kahit gustong gustong gusto ko na talaga magtrabaho dahil nakakaboring talaga dito sa loob ng bahay. So, ayun guys. Then, ipapakita ko tong ano ko, tong mga pictures namin dito sa kwarto. So, yan guys. Yung libro na yun is yung Bible. Lagi may Bible ako dito sa loob ng bahay ko. Ayan, yun. Yan yung first picture ni Camila, photoshoot niya. Ayan, yung ano yan? Ano yan? Kinder. Then, ito yung first picture namin nung dumating si Camila sa bahay namin. Ayan. Ayan yung Efficascent Oil. Pero hindi ako gumagamit ng Efficascent Oil dahil ano siya sa akin. Hindi ko alam, allergic ako siguro dahil inuubo ako pag gumagamit ako niyan. Ayan. First picture namin yan. Ayan. Then, ayan na siya si Camila. Yung first birthday niya. Then, punta tayo dito kay Lyanna. Ayan, si Lyanna. Then, punta tayo dito.
Yan. Mahilig ako sa mga ganyan. Ah, paano ba? Ayan. Yan. Ang cute ni Lyanna tsaka ni Camilla. Ayan. Then yan si Lyanna. Photoshoot niya. Sa totoo lang, kunti lang yung mga photoshoot ni Lyanna. Kasi nga, iyakin siya nung bata. Hindi unlike ni Camilla noon na talagang ready ready siyang. Ang dami niyang mga cute na photoshoot ni Camilla. Unlike kay Lyanna na kunti lang dahil iyakin siya ng bata siya. Kaya yan, guys. So, ayan. Ang cute. So, ayan guys. Nakita niyo na. Mahilig ako sa mga photoshoot lalo yung mga anak ko. Kaya yan. Ah, meron pala pa kay Lyanna. Hindi ko pala napakita yung... So, andun pa pala kay Lyanna dun sa taas. Ayan. Yan. Ang cute niya. So, ayan guys. Ang kikit nila ng mga bata nila. Ayan. Mahilig kasi ako sa mga photo-photoshoot. Kaya yun. So, nung mga bata, nung mga ano pa sila ni Camilla, meron siyang photoshoot na ang gaganda, ang cute. Then, kay Lyanna, mahirap siyang ano ng photoshoot. Kaya konti lang yung mga photoshoot niya. Kaya yan. Ayan, guys. May nakwento naman tayo. Ayan. Kailangan ko namang i-ano yung mga ginagawa ko dahil para mailabas yung mga boring. <laughs> Nakaka-boring talaga. So, ayan. Nagkwento naman ako. <laughs> Kakaloka. Ayan, guys. Thank you so much sa mga nanonood, sa mga nagla-like at nag-share sa mga videos ko. Thank you again and see you sa next vlog ko. Bye!